Tikman na natin guys. At syempre ang sarap. Tatlong pirasong bangus guys, malalaki. Yung nakat isigang ko guys. Yung dalawang hindi nakat para bukas naman. <laughs> Dalawang piraso guys yung iano ko guys. Itabi ko muna para bukas. Napaslice na ito sa palengke ito guys. Kasi hindi din naman namin maubos pag linuluto ko lahat. <laughs> So para bukas itong dalawa, may kung ano namang menu ang gawin ko nito. Basta ngayon masigang. Ngayon magsigang ako ng bangus guys. Ito guys, nalinisan ko na guys. Malinis na to. Itong ating isin, isinigang. I-mix natin sa asin guys. Before natin lutuin, before natin isigang para masarap, savory yung ating sabaw. Ito guys. I-mix ko lang yan. Huwag patagalin at lutuin kaagad. Na-mix ko na sa asin. Lutuin na natin. Kumukulo-kulo na ang ating tubig guys. Ilagay na natin yung ating ten cloves of garlic. ten o sobra pa. <laughs> one heads garlic crush. Isang malaking onion slice. Dalawang malalaking kamatis. Kunti na lang ang asin natin. Bitsin. Ilagay na natin yung ating bangus. Hirap maglagay ah.
Lagyan na natin ng sinigang mix. Kahit na may kamatis, may sinigang mix pa, pa rin. Para masarap. Lagay ang labanos, radish, okra. Takpan muna natin dyan. Nailagay ko ng talong guys. Andyan na rin yung ating kangkong guys. Lagay tayo ng seasoning granules. Idlong chilies. Luto ng ating sinigang na bangus. Thank you for watching guys. God bless everyone. Thank you Lord for all your blessings.